Okay na. Ayos. <laughs>
Ang problema sa pagmumotor ay yung bigla ka na lang ititirik sa gitna ng biyahe. Katulad itong nadaanan ko sa kahabaan ng Magallanes Expressway. Ang problema, naubusan sila ng gas. Malapit lang naman ang gasoline station dito at nasa harap lang namin. Kaso hindi pwede tawirin at delikado. Kaya ang gagawin namin kasama si Master, mag-U-turn kami sa ilalim ng Magallanes Flyover para bumili ng gasolina. Kanina pa daw sila doon nag-aabang na may baka sakali huminto at sila'y tulungan. Buti na lang nagkataon dito tayo dumaan. Sira pala ang fuel gauge ng kanilang motor, kaya hindi nila malaman kung full tank or empty na. Galing pa pala sila sa Las Piñas.
Saan ba kayo galing?
Galing pa sir kami ng Las Piñas sa Nuyugos po.
Layo-layo pa. Oo. Wala kasi akong kuwan eh. Kung may hose lang sana tayo eh.
Kung may hose lang kaming dala-dala, hindi na sana kami iikot pa para bumili ng gasolina. Nandito na nga kami sa U-turn at papasukin namin itong southbound lane para bumili ng gasolina. Mahirap talaga magka-aberya sa gitna ng kalsada. Kaya ang maganda, e-check mo na ang lahat bago magbiyahe. Pagdating namin, agad-agad bumaba si Master para kumuha ng empty bottle. Kaso ito ang problema. Mukhang hindi ata allowed sa kanila ang ganitong sistema. Pero magbabaka sakali pa rin tayo, baka pwede.
Pwede ba yung ganyang bote, sir? Lagyan ng gasolina?
Pinag, ano, pinaglang ng langis yun.
Wala.
Sige po.
Ah.
Pero papuno na lang ulit. Nasaling kayo dito kasi ano naman siya.
Training pa rin kasi ako, hindi ko alam kung sure kung pwede.
Ha?
Hindi ko alam kung, kung pwede ba o ano. Training pa lang po kasi ako. Patawag po na nakapo.
Ah, sige, sige.
So yun na nga mga master, hindi pwede salinan yung empty bottle ng fuel. Sadyang may kanipisan naman talaga ang empty drinking bottle. So ang ginawa ni master, humingi ng empty container oil. Baka pa pwede na ito kasi makapal. Unfortunately mga master, hindi pa rin tayo pinayagan. Kaya ang last option, hihiram na lang tayo dito ng hose at kung papayagan. Tatanungin natin si Sir Guard kung saan.
Wala, wala ba kayong hose, sir, na pwedeng hiramin lang muna, hose? Pang sip-sip?
Hose?
Oo.
Tanungin mo doon sa...
Dito, dito sa talyer.
Doon sa mekanikuhan kung may hose sila.
Ah, ah sige sir.
At syempre, salamat kay Sir Guard sa pag-assist sa amin. Buti na lang may hose sila dito. At kung nagkataon wala talaga, mapipilitan kami pumunta sa Pasong Tamo. Baka kasi sa kanila, pwede ang ganitong sistema. Dito, tatanungin natin si Sir kung may extra hose ba siya na hindi na ginagamit.
Sir, dalawa nga sir, baka may extra hose ka dyan na maliit, pang sip-sip sa gasolina, pang salin lang. Wala. Sa talyer?
Ah, meron dyan? Okay.
Ayan sir, maraming maraming salamat. Ito na nga lang yung last option namin para makapagsalin ng gasolina sa kanilang tangke. Kaya naman, nung nakuha ko na yung hose, tinawag ko na agad si Master
Boss!
kung saan sila tumirik para makabalik. Sa ating araw-araw na pamumuhay, hindi mo talaga maiiwasan ang mga pagsubok. Lahat naman tayo dumadaan dyan. Ang importante, kung paano mo to hinaharap. Huwag mong talikuran ang mga suliranin. Binigay ng Diyos yan para tayo ay lalong tumatag. Walang mga pagsubok na hindi natin kakayanin. Ang gagawin mo lang, tumawag sa Kanya at sa Kanya ay manalangin. Gagawa ang Diyos ng paraan na hindi natin nababatid. Minsan, may mga pangarap tayong hindi natutupad. Ang hindi natin alam, may magandang plano ang Diyos higit sa atin. At eto na nga mga master, nagsasalin na kami ng gasolina papunta sa kanilang tangke. Kaso ang problema, sa haba ng hose, hindi makadalo yung gasolina. Kaya kukuha kami ng empty bottle para dito isalin. Matapos mapuno ang isang bote, sabay-sabi, shot mo na pre. Oops, doon sa tangke. Para masigurado na hindi sila mabibitin. Siyempre, isa pang shot. Ayan master, isalin mo na yan. Tunay nga na walang katumbas ang pagtulong sa kapwa. Kaya sa inyo mga master, ingat kayo sa biyahe.
Sir, salamat sir. Sir, ah, ingat mo na lang sir. Ah, sa opisina naman po sir.
Oh, start mo nga. Start mo nga sir, baka. <laughs> Baka na. Ayos.
Punta ko na lang kay Giga sir.
<laughs>
Sa opisina naman na rin.
Hindi, wag na, wag na. Okay na yan. Okay na yan, okay na yan.
Sir, sa abala sir.
Hindi, okay na yan.
Sa abala po.
Hindi, okay na yan, pre. Okay na, pre. Okay na yan.
Sir, sa opisina naman po rin. Hindi naman po rin sa amin eh. Ang ano lang.
Ayaw mo na, okay lang yun. Okay na, eh. Pang-allowance mo na lang. <laughs>
Sir, maraming salamat.
Oo.
Ingat po, ingat.
Okay lang ba? Okay lang.
Ingat po, ingat.
<laughs> Okay, sige.